Yung tatakaw eh. Dami nyo oh. Okay, dami natin black parawakan ng mga sisiw. Ayan. So ito ibang kulay siya mo yan. Nang
Pili.
dami no? Oh. Tatakaw. So ito po yung pagkain ng mga sisiw natin. So, kanyan darak, sapal. Ayan.
GMP2.
Tsaka may halong konting GMP2. So ayan. So dyan sarap na sarap sila. Ayan. Sapal yan, isa sa mga pinakamasarap na pagkain nila. So pag ginataan niya yan, yung mga native na yan, so may lasa na kasi may sapal na siya eh. Ayan. Oo. Kala mo hindi nabubusog eh. Laging gutom.
Binalik ko itong habang ito kasi sa dami nila eh. Hindi kasi na doon sa may bilog lang yun.
Ilan lahat yan?
Hindi ko hirap kung bilang eh. 20 yan, 20. Nakahiwalay apat, 20. Siguro mga 20 yan.
5, 10, oh, 17.
28 yan, may nahiwalay yung isa.
Ito yung, ilang months na to pa? Itong mga nandito.
Ah.
Ilang months? Ito, ang ganda yung mga babae dito. Dalawa inahin dito eh.
Yung isa malaki, hiniwalay namin yan kasi ganyan eh, yan matapang eh. Tinutuka yung mga dito. Eh, inihiwalay ko yung sa mga tira ko. Yung mga nandun naman, mga